Ang galing niyo. Maraming salamat. Ito pong advokasya namin sa OPM naging realidad dahil sa iyo. Dahil sa inyo. Bago po ako makalimot, nais ko lang pong pasalamatan si Rob Deniel. Napakagwapo mo, anak. Bagay na bagay sa iyo yung mga kanta ko. Lalo kang pumogi. Palagay ko anak kita. No, really, Rob, thank you. You sang it with so much heart. I appreciate it. Nais kong pasalamatan din si Stell dahil siya nag-design ng damit ko. Okay ba pagkakasuot? <laughs> Love you, man. At, well, itong award na ito, eh, reminder ito sa akin eh, na itong ginagawa naming advokasya sa OPM, eh, panghabang buhay. You know, once upon a time, may isang napakagaling na singer-songwriter. His name is Joe Mari Chan. Kilala natin siya, di ba? Siya yung gumaganon. <laughs> Ninong ko po yun eh. Siya pa yung Winnie, Winnie, siya po yun eh. <laughs> Sinabi niya, "Music is the language of the soul." Huwag muna kayo pumalakpak, di pa tapos eh. Kung kaya, naniniwala ako sa gabing ito, OPM is the language of the Filipino soul. At napakaraming puso't kaluluwa ngayon ang napakasaya dahil pinagbubunyi natin ang musikang Pilipino.
Ito ring award na ito ay tatago ko dahil magpapaalala ito na may mga taong nagmamahal sa akin na hindi po dahil sa kanila, hindi po ako magiging musiko. Unang-una yung yumao kong ama at yung nanay ko na unang naniwala sa akin na sabi niya, kahit maliit ako, pwede rin ako maging ganap na bituin. Sa aking yumaong manager na si Leo Dominguez, na nagsabing kahit na nung panahon namin ay napakatangkad ng mga singer, meron din akong kalalagyan. Kay Ray Lanyada, at syempre sa LVD Management at sa A-Team, maraming salamat sa inyong suporta. Sa aking pamilya, ang aking napakaraming mga anak, si Lila, si Sarah, at si Nate. Kayo ang aking inspirasyon. At syempre, sa aking butihing may bahay, na nagsilbing lakas at kahinaan ko. Kung kaya't ako'y nakabuo ng mga awitin na nanggaling sa aking puso. Regine, I love you. Thank you. At sa lumikha sa akin ng ating mahal na Panginoon, salamat. Thank you for the gifts of music. Sa aking ASAP family, at syempre sa Showtime family, you continue to inspire me to do my best. Sa inyo, mga fans, sana huwag kayong magsasawa. Buhay na buhay ang musikang Pilipino dahil sa inyong lahat. God bless you. God bless OPM. Wish Music Awards. Thank you very much from the bottom of my heart. I love you. Thank you.